Sige ra mga pamulutan.
Hmm.
Puro tayo yung pulutan mo, inom pod.
Sa imnon, wa may tagay.
Ako na, nita kayo.
Hmm, manja.
Grabe mo kayo mo na huto ng pulutan ay.
Ha? Hmm, karon lagi ko namulutan.
Grabe sa...
Ikaw po.
Pagta, pagta kay sad.
Ikaw sa may mong naong.
Kani kani agin mo isa ko ni kanang mga pusit ni kay gi ko ko gisukahan ko.
Ha? Taas mong mata. Kilaw pod. Ako rin sige kilaw. Hmm.
Muso, may muso mo kila mo ko aray. Um, mm.
Hmm. Kilaw diha.
Oh, mm, mm.
Hmm. Hmm. Kuna.
Mm. Mm.
Hmm. Imo na pod.
Ako pre.
Paitan na ning magsitag kilaw eh. Pati atong naong magkaata pod. Di na ko mokilaw pusit eh kay atong naong magkaata pod. Surah paita.
Ayo ganyan tiga nga ayo kay pagilog pusit kay imong naong magkaata.
Hmm.
Tanaw na.
Hmm.
Oh, nagila ko pusit oh, akong naong nga ni gibanyakan.
Ha?
Gibanyak akong naong nga ni gibanyakan. Oh, nagila.
Nganong gibanyak ka man?
Nagila ko pusit akong naong gibanyakan, dewa dewa nagkaata. Mm.
Bago mo ko kuha.
Ala ala bago kay kuha niya. Pag-ingkit na ko siya, ayaw akong gisipaan, tanaw akong naong oh.
Nagsipaan. Unta gapuha din mo eh. Kabo kay kabas mong naong ba?
<laughs>
Bagay na bagay guys mo ba? Hmm.
Kila ko pusit, akong naong gisipaan guys pusit oh, trabaho. Oh, wala na pusit.
Hmm. Hmm. Shout out din no sa akong mga viewers ito dahil ang Batang Quiapo mga idol. Dalawang hitsura mga idol oh. <laughs> Hmm. Dagko kay pusit among gikilaw mga idol oh. Mata ka na among pagkilaw mong idol ba pag ang pag labnot na mo. Matay makaitom gyud imong naong mga idol oh. Muna pahit gid mga idol kay kilaw ni nga dagkong pusit mga idol. Pati atong naong mga idol. Mag <laughs>
Sipaan. Asa atong naong mga idol, sipaan oh.
magkaata gid.
Tama akong naong.
Mm.
Nagkila ko dako ka nga pusit.
Mm.
Aben nyo, pag pag ano ko, pag ingkit na ko, ipaan ko tanaw akong naong.
Mm.
Itom kayo.
Buang ah. Mm. Mayan.
Muna mga lods ha.
Ngilo tayo. Ngilo.
Sa chat kilaw-kilaw.
Baki share na lang sa atong video mga idol kay padaghan mo ta malingaw. Para atong mga kaalak diyan na na mangingilaw, mga mukbangers. Ito na. Shout out din no kang Boy Kilaw, kang Alcaraz T V, shout out sa inyo. Kaya mo kaya nyo ba tong ginawa namin ni Batang Quiapo?
Oh.
Na pagkilaw sa pusit? Mm. So? Mm. So sa suka ha?
Malaki pa yan.
Mm. Mm.
Ma oh, ma buhay pa yan.
Buhay pa to. Boy Kilaw, Alcaraz T V. Panoorin yung mukbang namin. Mm. Buhay na buhay na pusit. Ha? Tanin mo. Uh, uh, mm, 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 mm.
Tayo, boy kilaw, kilaw mo. Oh. Tayo. Oh, oh, oh. Ay, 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 ay.